Uh, hello, hello mga kabaka. Update ko lang po kayo tungkol dito sa aking mga alagang baka. At sa aking mga susunod na ano po, sa susunod na araw ay magpapabakod na po yung may-ari ng ano, ng lupa. Kaya baka mapaalis na po yung mga baka natin dito sa loob. Ayan po, malawak po ito eh, four hectares to. Papabakuran na daw po na may-ari para may gagamit po yata na ano, maghahalaman. Eh, sana kung ano, uh, pumayag yung mga may maghahalaman dito, eh, makapagtali pa rin tayo sa mga tabi-tabi. Sa mga sulok-sulok ba. Kaya lang hindi natin naman alam pa kung ano mangyayari sa susunod, kung tuluyan na ito papaalisin o hahayaan pa rin tayo na makapagtali ng mga baka dito at makapag-alaga pa rin. Ito po pala si J R, ayan, malaki na. Binigyan ko po ng balat ng mais. Ayan, nag-ano-ano pa siya. Hindi ko pa napapainom, pagpapainom pa tayo ngayon. Uh, alas singko ng hapon, nagbigay po tayo ng kupay. Sana po kung mabakuran to ay patuloy po tayo makapag, ano, makapag-alaga dito ng mga hayop. Ah, papabakuran na po ng pader eh, papaderan na. Malawak po ito, itong bakuran na to. Eh, nagpapasalamat din naman po tayo dahil sa haba ng panahon eh, nakapagsuga tayo dito, nakapagpaalaga. Hindi naman po tayo ano, para mag ano sa kanila. Papasalamat pa rin po tayo, nakagamit tayo ng lupa. Kaya lang nakakalungkot kasi sigurado uh, mababawasan ang ating ano, mga alagang baka. Dati nakakapag-alaga ako dito ng sampu. Sampung baka, kaya alagaan, naaalaga ako rito. Hanggang sa ako'y napagod. Lumaki na yung iba, binenta na natin. Hindi na muna na tayo bumili ulit dahil nga sa dami, nahihirapan na din lumago yung damo. Uh, ito naman ho si Jay Garcia. Ayan. Oh, malaki na rin siya, hindi lang mataba. Pero malaki katawan, oh. Malapad. Uh, dito lang sila, uma umulan at umaraw.
Ayan ang katawan ni Garci. Ma, ano siya, mataas, malapad, mahaba. Uh, papabilugin na lang. Pagka ito siguro, pagka uh, nagbabalak na kami bumili ng ano eh, cattle feeds sa ano, sa Ram, uh, Ram Ruminants sa Ibaan. Dadayuhin namin pagpunta. Punta naman kami ng Garcia lagi eh. Malapit lang yun sa Padre Garcia. I-try namin yun. Ayan. Yung iba naman, puntahan natin yung iba. Ayan. Dito lang ako pasuga-suga, paikot-ikot lang suga. Palipat-lipat lang. Kaya sigurado maninibago tayo pagka ito eh napabakuran na ng may-ari. Pero sabi ng mga gagawa, baka abutin daw ito ng isang taon sa yung project nila na to. Dahil malaki, malawak nga ang kanilang uh, babakuran. Uh, ito naman na si Aventus. Uh, as usual, mailap pa din. Dahil nadala, dala siya sa akin eh. Pagka pinapalitan ko siya ng uh, yan, pangilong, tinuturukan ng vitamins o kaya pinupurga. Yan, hindi ko pa rin mapataba. Pero pagka nag, ano na kami, nag-start na kami ng pagpipids para sa batch na to, titingnan natin kung gaano kailalaki nito. Bali, tatlo yan. Tatlo yung ating ipipids na cattle feeds. Susubukan natin kung kaya patabain. Pagka hindi, eh di wala na, bebenta na talaga. Pagka talaga hindi ko mapataba sa ganyan dahil matagal-tagal na rito na alagaan. Yan. Ito naman po yung ating isang inahin, yung nanay ni Daniela. Ito ay si Rosalinda. Yan. Buntis na ito ng February, March, April, May, June, July, August. Six months. Yan, six months na yung buntis.
By October, ah, uh, October or November. Kung ten months o nine months to aanak. Ayun ang ano nun. Yan o, kita na yung tiyan niya, eh, malaki na. Tumae pa. Yan, yan lang sila dito, palipat-lipat lang. Ayun, yung sa mga kasabahan ko naman yung iba. Yung mga yun, sa hindi na akin yun, sa mga ibang may-ari na ng baka. Ang ano dito kasi, ginagawa itong ano, laruan ng mga bata sa hapon yan. Ito na, maraming bata ngayon dito. Dahil naglalaro dito sila naglalaro. Ngayon pag nabakuran to, yan, mawawala na nalaruan ng mga bata. Dahil dito lang yung pinakamalawak na space na pwede nila paglaruan dito. Ayan, oh. four hectares kasi to. Eh, gagamitin na ng may-ari ng lupa. Kaya mababakuran na. Yan, ito naman si si Beron. Ayan, oh. Malaki na rin ho ito. Ayan, oh. Malaki-laki na rin po yan. Ayan, palipat-lipat lang yan dito sa mga damuhan na yan. Tapos pag kami kumpay, binadala ko sila. Minsan, balat ng pinya, pinya, balat ng mais. Ayan. Wala tayong ano eh, wala tayong tanim na napier. Uh, nangungumpay lang tayo ng napier doon sa may sa may ano, sa may tubigan doon sa kabilang bayan, kabilang barangay. Ah, ayan, nakikita niyo ba yung mga goats na yan? Alaga ko yan. O, ayan. Yan yung mabibis ng kanilang ano, pagka nasa bakuran to, ayan, mawawala tayo ng sugahan. Kaya malamang mapa mabawasan din yan. O kaya lang natin kumpayan. Yan, o. May mga buntis na rito. Yung iba naka-reserve na. May mga may-ari na. Pang ano, pangkatay.
Ayan, oh. Ayan, dumalaga. Cute, oh. Yung isa kong alagang baka. Yung anak ng isa nating inahin dati. Ayan, si Seo. Hi, Seo. Ayan. Ah, ano to, naulila ito. Ah, yung nanay niya kinalambre. Hindi nakatayo nung pagkatapos ng ulan dahil namayat siya gawa ng may anak nga. Hindi kinaya yung lamig. At ito naman yung anak ni ano, Rosalinda, yung panganay. Si Daniela. Babae. Mahigit sa taon at kalahati na to. Inaantay natin maglandi para mapababa natin sa ating mga bulls. Oo, pero di pa naglalandi. Sabi nila, isang taon at kalahati, nagla-, maglalandi na baka eh. Eh, mahigit isa, isang taon at kalahati na to. Mga one, uh, one year and seven months. Tingnan natin, baka dalawang taon siya maglandi. Ayan. Ayun lang ho ang aking update sa inyo about dito sa ating sugahan, sa ating uh, pastulan na baka mga isang taon na lang na dito at hindi na tayo makapagpastol dito dahil gagamitin na ng may-ari ng lupa yung kanyang lupa at pinababakuran niya na ito. Maraming maraming salamat po sa caretaker nito, si Guido. Uh, pinayagan tayo mag uh, ano dito ng mga hayop, pag-alaga. At sa may-ari ng lupa, maraming maraming salamat at hindi niyo kami pinapaalis sa yung aming mga alaga hayop dito. Hinayaan niyo kami makapag-alaga dito ng hayop. Maraming maraming salamat po sa mahabang panahon. Maraming maraming salamat. Ayan, magpapainom na ho ako ng baka. At yung mga kambing ay atin na ipapasok sa kwadra. Ayan, oh. Ayan, salamat po. Happy farming everyone.